Meron?
Meron.
Ha?
Meron, meron.
Wala.
Dito pa.
Meron? Maming pa rin. Ang laki.
Laki.
Dambuhala. Wala, wag mo lang hawakan yan.
Kaso danger na.
Bawal yan.
Nice. Bigat.
Bigat. Laglag mo daw.
Ah, ito, parang may ano, huli. Ito na lang yung unahin natin. Meron?
Meron.
May huli, may huli.
Laki nito.
Yan, malalim yung inaryahan natin. Ayun, ayun.
Bigat, ang bigat.
La, luba!
Kalatang loba. Grouper. Grabe oh. Laki.
Yes. Walang tama.
Yan.
May tahok ng yaya.
May isang huli na tayo. Grouper. Mahigit 5 kilo, 4.
Kinain.
Kinain?
Oh, dali, dali.
Kinain.
Kunin natin yung isang pataw.
Dali, pantay, pantay.
Abante daw, bulot. Ayan.
Isa pa, isa pa. Ito.
Ha?
Meron, meron.
Nakawala?
Oh, nito pa.
Meron?
Oh. Oh.
Grabe magbatak, parang mapuputol yung nylon.
Ganyan yung mga batak na magsisi yung isda kapag kumain.
Pangmalakasan.
Ah, puti!
Ha?
Puti!
Nakikita mo na?
Oh, la!
Yun nga, yun, ayun, meron.
Ano isda yan?
Putian. Putian, oh.
Ano yan?
Maming.
Maming?
La.
Maming.
Ay, maming.
Wala to.
Bawal yan! Di ba bawal yan?
Walang
Nako, baw.
bumibili niyan. Walang bumibili.
Tawa na yan.
Ha?
Oh.
Sayang.
Sus, kala ko pira na.
Wala, sabi ng iba, endangered daw ito.
Bawal pala yan.
Bawal daw ibenta.
Yun lang kaya natin. <laughs> Bawal din ano.
Ha? Wala, nakabidyo na.
Sayang, sayang din.
Nakabidyo na.
Iulam.
Nakamubulti na.
Grabe oh. Sige, pakawalan mo na lang yan.
Okay.
Oh, sige na.
Gag.
Eh, tanggal-tanggal din.
Kawalan.
Laki pa naman ng maming oh.
Grabe.
Yan, tinatanggal na yung kawil.
Sayang.
Pakawala natin yan, maming. Bawal yan, bawal. Ayan.
Sayang pero bawal kasi.
Pakawala mo na.
Oh.
Okay.
Oh.
Oh, yung kawil, saan? Pakita mo na, pakita mo. Na pinakawalan talaga. Oh, yan. Oh, yan, malalim na siya. Malaya na siya, malaya.
Eh, sayang. Kala ko
Parami ka, magparami.
Wala.
magkakapira na naman tayo.
Pera na sana. Wala, hindi natin mabenta yan.
Ah. Di bale, baka makahuli pa tayo. Yeah.
Yun. Ayan na. Ayan. Binabaon yung pataw natin. Parang may laman yan.
Laki. Laki ata yan.
Sabit.
Wala, kuha.
Bigat.
Bigat. Laki.
Yun. Puti na naman oh.
Tribali, tribali.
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 Ayan. Tribali. Oh.
Pira na ito. Tribali.
Saan na?
Hala.
Maming pa rin. Ang laki.
Grabe, ang laki.
Dambuhala. <laughs>
Grabe, maming na naman.
Ang dami yung maming.
Bawal. Bawal to. Inangat mo pa, makagat ka.
Tayo magkapira nito.
Ang laki, mga ilang kilo kaya yan?
Dami naman maming dito. Bawal na kasi hulihin yung maming. Kaya dumadami yung maming dito.
Ilang kilo? Mga ilang kilo? Estimated mo?
Siguro nasa mga 12 siguro ito.
Ha?
Sa mga 12 kilos.
Mas malaki pa yung, mas malaki yan kaysa sa unang nahuli natin.
Oh, mas malaki ito. Kulang kalahati lang ata yun.
Ano na, kunin na lang na kayo, ibenta na lang kayo natin.
Oh, sayang. Huwag.
Ibenta na lang natin tapos yung video hindi natin isali ito, i-cut lang natin. Ha?
Makulong tayo niyan.
Hindi, wag na lang natin ano?
Makulong tayo niyan. Yari tayo.
Hindi, pa, yung video hindi lang natin ano, isali.
<laughs> Hindi ba?
Pwede.
Tapos, ha?
Wala na ito. Bawal na ito. Tapon na natin ito.
Pakawala na lang, kasayang oy. Buhay po. Tanggalan mo na lang ng kawil.
Ha?
Tanggalan mo ng kawil, pakawala na lang siguro.
Dati, ang sarap nito yung ulam.
Yung hindi pa bawal.
Oo. Ito yung kadalasan namin yung ulam noon.
Yan, tatanggalan lang ng kawil.
Naglaki na yan siya mula masyado kasi bawal hulihin.
Ay, grabe naman nakatama.
Yung ngipin niya oh. Grabe oh.
Ayaw pa rin matanggal?
Iyo. Grabe. Tigas ito kasi ang pinakamatigas na balat.
Tigas ah. Yung ano yung balat niya sa nguso, makunat. Makunat masyado.
Ano, hiwain na lang natin to.
Wala tayong dalang kutsilyo.
Ha?
Wala kutsilyo.
Kapal kasi ng labi oh. Parang labi ko.
<laughs> Laking maming ah. Napoleon.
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 Grabe, ito yung dati nung hindi pa bawal ibenta ito, ang mahal nito.
Endangered species.
Magkano isang kilo niya nung araw?
Umabot ito ng 3K.
3K?
Oh, per kilo ito. Hindi ito katulad ng yung red grouper sono na pag umabot ng over, wala, hindi na
Yung may tatanggal mo na?
oh.
Ah, ito. Tanggal niya na yung kawil.
Ay, bye-bye. Sarap.
Pakawalan mo na.
Sarap mo sana yung ulam oh. Kaso endangered na.
Bawal yan. Yan, malaya na siya.
Bye-bye. Sana wag ka nang kumain ulit.
Malaya na. One click.
One click.
Isa, dalawa, tatlo. Yan, minor tayo, minor. Yan, hila. Walang huli? Magaan? Ayan.
Tanggal yung pamain.
Alam niya na pag walang huli, pag unang hila niya pa lang sa nylon, kapag walang hindi mabigat, kinakambod niya na kaagad, ibig sabihin walang huli yon. Magaan, pag magaan walang isda. Tingnan natin kung may pain pa.
Wala na.
Wala nang pain. Boss. Yan. Pang-apat. Yung panglima, ayun. Di kami sure kung may huli kasi ginagalaw-galaw. Tinutuwad-tuwad yung pataw natin. Yung panglimang pataw. Yan, maginis na natin. Ayan. Minor tayo, minor, minor. Ayan. Binabaon, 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 binabaon. Parang may huli.
Yun.
Laki.
Mabigat, oy, oy, oy. Huwag mong persahin, baka makawala. Huwag mong persahin.
Yan.
Ah. Laki nito.
Yan, pag may huli talaga yung pataw natin, nahahalata pag may isda. Kasi, ano, binabaon-baon yung styrofoam. Sana wala pa, hindi pa natin makita malalim. Kita mo na?
Wala pa.
Ha? Wala pa.
Yan. Lah,
Ha?
Lumalaban.
itim.
Sana.
Grabe ang laki oh, ang itim.
Ayun, makita ko na.
Lah.
Paji.
Wala, hindi pa ganyan.
Parang sa Jessica Soho ata yan.
Kugtong oh.
Kugtong.
Ito.
Ang laki.
Kalatang, luba.
Oh. Lalo ba nga?
Luba.
Muntik pang
Lah.
Lah.
maakuan yung tawil sa ilalim.
Muntik ng malamon. Dito, dito.
Lah, laki.
Grabe oh. Mahigit 10 kilo.
Teka. Ah, grabe laki ng bunga nga.
Nice.
Bigat.
Mabigat.
Lah.
Balagbag mo daw.
Lah.
Ibalagbag mo kung malaki. Tingnan.
Parang 12. Parang 12 kilos.
Ha? Luba.
Parang 11.
Allah. Busog ko.
Parang pasok yung ulo mo dyan ah.
Namumuti, namumula na yung kuan niya.
Ha?
Yung bituka parang gusto nang lumabas ng tungol.
Yung ganyan, pag ganyan.
Oh.
Busog ko. Laki ng tiyan. Nilamon yung pusit.
Grabe.
Okay, tanggalan mo na ang kawil.
Grabe, ang ganda talaga ng pamain na pusit. Yung pusit pala.
Eh, nice.
Ang laki.
Grabe.
Yung isa na wala.
Ay, hindi na matanggal to. Nandito pala.
Tanggalin mo na.
Yan. Putulin na lang dito.
Putulin mo? Kaya mo putulin?
Kaya.
Laki oh. Dalawa pa lang yung huli natin. Ang pwedeng mabenta, yung nahuli natin, ano, apat, sana. Yung dalawa, pinakawalan natin. Sayang yung mga maming, hindi mabenta. Walang bumibili. Apat na sana yung karga natin. Ayan, yung pataw natin. Minor tayo, minor.
Ito na nga. Ops. Patay, patay. Okay.
Oh, may huli.
Yan. Wala, magaan.
Meron.
Parang walang huli. Ayan. Pang-anim na pataw na yan. Maaga pa tayo nag-arya kanina ng mga pataw. Ngayon tanghali na.
Ano may huli?
Wala pa tayong almusal, ay ano, almusal. Wala pa tayong tanghalian.
Sino?
Maliit. Maliit na grouper.
Kaya pala parang mabigat na ng konti sa pamain. Maliit lang pala.
Agoy.
May isang kilo mahigit.
Dalawa, tatlo.
Ay.
Nice.
Wala. Tatlo lang yung huli na pwedeng ibenta. Pang-anim na pataw. Grabe ang laki ng isa nito.
Parang
Mahaba, ayan o. Grouper.
sabit ba to?
Tatlo.
Ang bote nakatanggal. You know?
Ayan, may gasgas pa pala. Susumagi sa bato. Pag ganyan. Gasgas.
Ano? Ganun ko na gas-gas.
Ayan. Paandarin mo na. Uwi na tayo. Kompleto na yung pataw natin eh.
Uwi na tayo.
2, 4, 5, 6. Sige.
One click.
One click, andar. Yan.
Ah, grabe.
Mga brown. Marble, marble, grouper. Grouper, grouper. High tide.
High tide.
Ayan.
3, 3.
Nagtitikin si Mr. Maroon. Ang lagyanan.
Huwag kang lumukso.
Yata magkasya yung isa.
Baluktot yung katawan.
Lah, kasya yan.
Muhuot.
Yeah, may pag-isi.
Ganun. Ups. Okay.
Okay, kadag ko na. Tayo dito.
Dito lang.
Dito lang. Dito tayo magtimbang kay ako anay. Ano ba? Tayo lang. 9.9. 9.9. 6 kilos. Baby grouper. 3, 4.
Ah. Ang bayad.
450 lang yung presyo.
450?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9,000. 9,000 minus 8, 6, 85. 315 sukli.
Oh, 315 yung sukli. Babalik natin. Eh, pa-divide daw. Yung ano. Kung tag-iilan kami.
8,685 divided 3. 2,000.
Ito yung paghatian natin naming tatlo. 2,895. Ayan.
Dapat lamang.
2,895. Okay.
Ah, kamot.
So, yun.
May pa rin to.
So, yun.
Dalawa.
Oh, ito na.
2,000. 2,000.
Ito muna.
Ito sa yan.
Sa'yo.
Ayun. Oh, lamang nga sa akin.
Magbigay na lang kami sa'yo ng ano, 110, ay 105.
Oh, 105. Para yung ano, may balik pa tayong barya kasi.
Magbigay ng 105. Barya.
Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood.
Grabe, jackpot. May pambigas-bigas na.